Welcome back, mga kaboxing! Matapos nga pong matikman ang pait ng unang pagkatalo ng nooy undefeated at knockout artist na si Edgar Berlanga kontra sa Unified Super Middleweight Champion at Mexican boxing superstar na si Canelo Alvarez buwan ng Setyembre nitong nakaraang taon lamang, ay magbabalik aksyon na nga po si Berlanga ngayong paparating na Marso 8 bilang main event sa isang boxing card na gaganapin mismo sa baluarte nito sa Puerto Rico. Bagamat hindi pa pinapangalanan ang makakalaban ni Berlanga, ay target nilang harapin ang boksingero na hindi pasok sa top 15 ng 4 major sanctioning body ng boxing. Paraan daw ito ng kampo ni Berlanga para tuluyan ng makalimutan ang pagkabigo sa kamay ni Canelo at makapag-move on na para sa mas mabibigat na laban. Target labanan ni Berlanga ngayong taon ang former world champion na si Caleb Plant, WBO Super Middleweight number 1 contender na si Diego Pacheco at ang kapwa tinalo ni Canelo Alvarez na si Jaime Munguia. Sa ibang banda naman, mga kaboxing, matapos ang halos 3 taon na pamamahinga sa boxing ay muling magbabalik aksyon din ang kasalukuyang may edad na 36 anyos na si Keith One Time Thurman kontra kay Brock Jarvis ngayong Marso 12 sa Hordern Pavilion, Sydney, Australia. Kasalukuyang may kartada itong si Thurman na 30 wins with 22 knockouts at isang talo. Ang isang talo nga po na ito ni Thurman, mga kaboxing, ay nakuha niya sa ating pambato na si Manny Pacquiao noong magharap ang dalawa mag-aanim na taon na ang nakalipas. Natalo si Thurman kay Pacquiao via 12-round split decision at naagaw ni Pacquiao kay Thurman ang nooy hawak nitong WBA Super Welterweight Champion belt para maging oldest welterweight champion sa kasaysayan ng boxing. Samantalang si Brock Jarvis naman ay may record na 22 wins with 20 knockouts at isang talo. Ang nag-iisang talo naman ni Jarvis, mga kaboxing, ay nakuha niya sa kamay ng former IBF Super Lightweight Champion na si Liam Paro. Magtatatlong taon na ang nakalipas. Natalo po si Jarvis via first round knockout. Bukod sa pagiging knockout artist nga po at pagiging former Unified World Champion ni Thurman, mga kaboxing, ay nagiging kilala din itong si Thurman sa kanyang pagiging trash talker, na kung saan kahit ang ating mismong pambansang kamao na si Manny Pacquiao ay hindi rin nakalusot. Kahit di pa man nagkita itong si Jarvis at Thurman, mga kaboxing, ay nagbitaw na agad ito ng maaanghang na salita. Dahil matapos sinabi ni Jarvis na tapos na ang karera ni Thurman sa boxing, ay agad nga pong nagrebat itong si Thurman at sinabi nitong hinding-hindi ako matatalo sa isang boksingero na natalo via first round knockout. Dahil sa aking 31 laban ay di pa ako natatalo via knockout. At sinisiguro ko sa iyo na hindi-hindi ka aabot sa akin ng 5 rounds. Wala nga pong naging sagot si Jarvis at nagngiting aso na lang ito sa inis. Samantala, marami namang mga boxing fans ang naniniwala na ang pagbabalik na ito ni Thurman ay para lang daw mapansin ni Turki Alalshikh upang mapalaban ito sa isa sa mga cards ng Riyadh season at mabayaran ng milyones.